seventy-five munisipalidad sa lalawigan ng Pangasinan deklarado ng drug-cleared municipalities. Ang detalye sa balita ni Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna.
Yes, kapartner, umabot na sa seventy-five mula sa one hundred sixteen bilang ng munisipalidad ng lalawigan ng Pangasinan ang idineklarang drug-cleared municipalities ayon sa Philippine Drugs Enforcement Agency o P D E A Regional Office one. Sa eksklusibong panayam kay P D E A Regional Office one Regional Director Attorney Benjamin G. Gaspi, malaki na ang pagkakaiba ng porsyento ngayong taon kumpara sa taong twenty seventeen na halos ninety percent ng mga munisipalidad ang apektado ng droga.
Sunshine News Blast.
Dito po sa Region one ay may kabuuhan tayo na one hundred sixteen municipalities. At um, sa, sa ngayon po ay nasa seventy-five uh, municipalities na po ang na-declare dyan as drug cleared. So napakalaki na kung titingnan natin noong twenty seventeen na halos nasa ninety percent ang drug affectation. Ngayon ay nasa six percent na lang ang drug affectation ng buong Region one. Mga ilang taon na lang kapag po, sir, ay patuloy na makikipag-cooperate ang mga BADACs natin o mga barangay na mag, uh, mag-submit sa Regional Oversight Committee for Barangay Drug Clearing para madeklara na ang kanilang mga barangay as drug cleared.
Ayon kay Gaspi, patuloy ang pagsasagawa ng Barangay Drug Clearing Program sa rehiyon dahil ito lamang ang programa ng pamahalaan na may malaking posibilidad para maging drug-free ang buong rehiyon ng Ilocos.
Sunshine News Blast.
Dito sa Region one ay, uh, sir, patuloy ang pagsagawa natin ng Barangay Drug Clearing Program kasi naniniwala tayo na ito yung pinaka-epektibo, measurable na programa ng gobyerno para masabi natin na successful ang anti-illegal drug program ng gobyerno. Po, yung Barangay Drug Clearing, para yun lang naman ang, ang makikitaan natin na talagang ang barangay ay nalinis na sa elemento ng illegal na droga. Yung barangay drug clearing is the holistic all whole of nation approach in uh, addressing the proliferation of illegal drugs in the country.
Dagdag ni Gaspi, patuloy rin ang pagsasagawa ng mga lectures o drug summit sa mga paaralan para mabigyan ng impormasyon ang mga kabataan kaugnay sa effects of dangerous drugs. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
D Z R D Sunshine Radio Report.
Samantala, Hundred Islands, dinagsa ng two hundred eighty thousand tourists mula Enero hanggang Agosto. Ang detalye sa balita ni Kapartner Sheila Balog. Kapartner Sheila.
Umabot na sa two hundred eighty thousand na tourist guests ang bumisita sa Hundred Islands sa Alaminos City mula Enero hanggang Agosto, Agosto, August nineteen, twenty twenty-five. Karamihan dito ay mga foreigner at mga balikbayan at umabot na sa mahigit thirty-two point million ang kinita ng lungsod sa parehong taon. Ito ang inihayag ni Miguel L. Sison, Tourism Officer ng Alaminos City. Sa panayam ng D Z R D Sonshine Radio, sinabi rin ni Sison na malaki ang epekto ng mga bagyong dumaan sa Pangasinan dahil naantala o nasuspende ang mga biyahe papuntang Hundred Islands.
Sonshine News Blast.
Itong uh, the past few weeks, a month, no? Nakita na natin na dumaan naman yung typhoon sa atin, no? Kaya medyo kumunti yung ating mga tourist arrival kasi umabot kami ng halos four days na suspended. During the time of typhoon, suspended po ang trip sa Hundred Islands. So in short, parang zero tourist arrival kami. At the same time naman, yung mga tao din, alam din naman tayo sa Pangasinan ang nasalanta ng typhoon. So tayo yung talagang hindi naman nila binibisita.
Dagdag pa ni Sison, umaasa sila na makakabawi ang turismo sa, sa mga napinsala ng mga bagyo at maabot ang target ng lungsod. Giit niya, ang tanging kalaban ng turismo sa Pangasinan ay ang panahon. Subalit na konsiderang special zone ng Coast Guard ng Alaminos City kung kaya't may pagkakataon na hindi sila apektado ng gale warning.
Sonshine News Blast.
Kasi ang kalaban lang naman ng turismo dito sa atin, sa Hundred Islands, weather. Kasi pag may typhoon signal na sa, sa probinsya natin, automatic po yun na wala ng biyahe. So in short, zero na kami agad doon. At kung may mga gale warning naman, kung minsan may gale warning mm-hmm. na binababa ang uh, Philippine Coast Guard o kaya Pag-asa, yun naman, chinecheck din naman po namin kasi po may application po kami for, sa Coast Guard and Marina to consider Hundred Islands as a special zone. Mm-hmm. Kasi kung minsan naman, gale warning, sabi sa La Union office nila, eh dito naman hindi. hindi. Kasi malayo naman ang Pangasinan sa La Union. So, uh, fortunately, it was approved, no? Actually, several uh, three years or four, three years ago na yan na na-approvean na. Kaya that is what we usually announce, na kung may gale warning, tawag muna sila. Kasi kung minsan, pag may gale warning, uh, talagang nagpapabiyahe pa rin kami.
Anya na naisip ng lungsod ng Alaminos sa pangunguna ni Art Brian Celeste na mas mapalakas ang suporta sa mga stakeholders, lalo na ang mga bangkero at residente sa mga coastal area upang patuloy ng kumita. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa Balita at Serbisyo.
D Z R D Sonshine Radio Report.
D A R C D A, lumagda ng kasunduan para palakasin ang mga kooperatiba. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay kapartner Ilet Moore Brigara. Kapartner Ilet.
Formal na nilagdaan ng Department of Agrarian Reform D A R sa pangunguna ni D A R Secretary Conrado M. Estrella the third at ng Cooperative Development Authority ang isang Memorandum of Agreement upang pag-isahin ang mga polisiya at gawing simple ang proseso ng pagpaparehistro at lalo pang paunlarin ang mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization sa buong bansa. Binigyan diin ni D A R Secretary Conrado Estrella the third na ang kasunduan ay isang mahalagang hakbang sa pagbibigay kapangyarihan sa mga magsasaka at mas mapalakas ang kakayahan ng mga organisasyon. Ayon pa kay D A R Secretary Conrado Estrella the third, nagtitibay ng M O A ang kanilang dedikasyon na gawing magkatugma ang mga patakaran, pabilisin ang mga proseso sa pagrehistro, pagandahin ang mga pagsasanay para sa pagpapalakas ng kakayahan at itaguyod ang papag-, pagpapaunlad ng negosyo. Tatagal ng, uh, tatagal ng tatlong taon ang kasunduan at maaaring i-renew. Naniniwala ang dalawang ahensya na ang pagtutulungan ito ay magpapalakas sa mga agrarian reform cooperatives at makakatulong sa pag-unlad ng kabuhayan at negosyo sa kanayunan at lokal na ekonomiya. Para sa Diyos at para sa Pilipinas kong mahal, kapartner, Ulit Moore Brigera, kapartner mo sa serbisyo.
D Z R D Sonshine Radio Report.
Samantala, Ubo Patrol isinagawa sa mga barangay ng lungsod na Dagupan bilang paggunita sa National Lung Month. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapartner Ilet Moore Brigara. Kapartner Ilet.
Isinagawa ng lungsod ng Dagupan ang Ubo Patrol sa mga barangay bilang paggunita sa National Lung Month, Lung Month simula August eighteen hanggang twenty-one ng taong ito. Pinangunahan ito ng pamahalaang lungsod ng Dagupan sa pamumuno ni Mayor Valente Fernandez. Katuwang ang Philippine Tuberculosis Society Incorporated sa pamamagitan ng dating Assistant Secretary ng Department of Health na si Doctor Pauline Jean Rosel Obial, kabilang ang mga barangay na nakapagbenepisyo ng Ubo Patrol Program, ang One Bunuan, Barangay Kalmay, Salapingaw at sa Plaza ng Dagupan City. Ipinagmalaking ibinahagi ni Mayor Belen Fernandez ang mataas na treatment success rate sa target na maitaas pa sa mahigit ninety percent ang cure rate sa syudad sa tulong na rin ng mga doktor at specialist. Ang Ubo Patrol Program ay isa sa mga inisyatibo ni Mayor Belen Fernandez na sinimulang ilunsad ng ikalawang termino ng alkalde at suportado ito ng Philippine Tuberculosis Society Incorporated, D O H at City Health Office para sa paglaban at pagbawas ng kaso ng tuberculosis sa bansa. Sa Diyos at para sa Pilipinas kong mahal, kapartner Ilet Briguera, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Samantala, maglulunsad ang pamahalaang bayan ng Laoac ng libreng medical at dental mission para sa mga kabay- kababayang masasakupan. Ang libreng medical at dental mission ay handog ni Laoac Mayor Ricardo Balderas katuwang ang Nazareth General Hospital. Gaganapin ang nasabing programa sa Sabado, Agosto twenty-three, sa R D B Compound, Barangay Can- uh, Cansantiago, Goan, ng nasabing bayan sa ganap na alas otso ng umaga. Hinikayat ng Laoac L G U ang mga kababayan na huwag palampasin ang libreng check-up at gamot kasama ang serbisyong dental na may layuning maisulong ang kalusugan at ngiti ng bawat Laoaqueño.
D Z R D Sonshine Radio Report.
L G U Asingan at iba pang organisasyon lumahok sa isang tree planting activity para sa kalikasan. Ay detalye sa pagbabalik ni Lerna Hernandez. Kapartner Lerna.
Nagsagawa ng tree planting activity ang lokal na pamahalaan ng Asingan kasama ang iba't ibang organisasyon bilang paggunita ng Arbor Day. Isinagawa ang aktibidad malapit sa four P H Pambansang Pabahay Site sa Barangay Carosucan Norte. Halos dalawang daang uh, binhi ng fruit-bearing trees ang naitanim kagaya ng langka, pomelo, kasoy, bayabas, niyog, kabilang ang punong nara at mabolo. Ayon sa Asingan L G U, ang aktibidad ay bunga ng sama-samang pagsisikap upang maisulong at advokasya para sa pangangalaga sa kalikasan at pagpapanatili ng likas na yaman. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita.
D Z R D Sonshine Radio Report.
Community-based immunization para sa mga kabataan sa rehiyon inilunsad ng D O H Ilocos Region. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapartner Sheila Balog. Kapartner Sheila.
Kasabay ng pagpapatuloy ng School-Based Immunization o S B I, inilunsad din ng D O H Ilocos Region ang Community-Based Immunization o C B I bilang alternatibong estratehiya para sa mga batang hindi naaabot sa mga paaralan. Sa pamamagitan ng C B I, mas maraming bata ang nabibigyan ng pagkakataon na maka-, makababakunahan direkta sa mga barangay, health centers at iba pang community sites. Hinimok din ng ahensya ang mga mag-, ang mga magulang at tagapag-alaga na makipag-ugnayan sa barangay health worker o B H W o sa Rural Health Unit o R H U para sa schedule ng bakuna sa kanilang kanilang lugar. Ang kampanyang ito ay isinasagawa upang maprotektahan ang mga mag-aaral laban sa mga vaccine preventable diseases tulad ng tigdas, rubella, tetano, diphtheria at cervical cancer. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kapartner News Blast.
Na, at para naman sa huling balitang regional, sinimulan na ang konstruksyon ng state-of-the-art hemodialysis center sa Bayambang Dis- District Hospital sa bayan ng Bayambang, Pangasinan. Ang proyekto ay dinisenyo para magbigay ng abot-kaya at dekalidad na dialysis treatment hindi lamang para sa mga residente ng Bayambang, kundi pati na rin sa mga taga-Karatig Bayan. Kapag natapos, matutulungan, makakatulong ang pasilidad ng, na mapagaan ang hirap ng mga pasyente dahil hindi na nila kailangan bumiyahe ng malayo para sa gamutan dahil may mas maginhawang opsyon na malapit sa kanilang tahanan. Ang Hemodialysis Center ay itinuring na isang mahalagang tagumpay para sa patuloy na pangako ng Pangasinan na paunlarin ang pampublikong kalusugan at matiyak na mahalagang serbisyong medikal ay maaabot ng bawat Pangasinense.
Kapartner News Blast.